Oh.
Hmm. Diet, diet. Malapit na nga mamatay. Diet pa. Buisit. <laughs> Nainis na ako talaga. Buisit na yan. Padiet-diet pa na. Gigil, sabi, eh, sabihan mo yung amo mo dyan. Naiinis ako sa kanya. <laughs>
Ang bibigay, ipadala natin lahat to kay ano, Jero.
Kay Jerome?
Siya na magpadala doon kay sa ano.
Ano? Oh. Oh, siya na i-transfer lang naman yan eh. Ay, wala na palang GCash. Palawan. Wala may nanay.
Ah, ako na kasi may ba, ikama man ako.
Oh. Tama eh.
one hundred lang sa akin, te.
Ulit-ulit na mamamatay na. <laughs> So,
Diet. Uy, yung thirteen pala, oh.
lagay mo dyan, balik natin kay Lola. Hapon yan, kapag nag, nag ano, nag, nilagyan ko Maricel. Tingnan mo yung pet, telepono ko, may Maricel na pangalan. Ang, ang tigas ng Maricel niya.
<laughs> Ano, ano?
Kasi yung lalaki, nandun daw siya sa Papiya.
Ah.
Malay ko sa Papiya. Marunong mag-English naman.
Ah.
May Papiya, nandun daw siya sa Papiya. Nasaan na raw yung ano. Ah, binigay ko na kay nanay kaysa nakikinig siya, di ba?
Mm.
Mm, pakisabi kung saan yung ano yan lang. Pakisabi yung
Sabi niya, Maricel?
Maricel.
Bakit daw?
Hindi nga. Eh, di ba nag sino yan? Sino yan? Parang gago. Kasi syempre iba yung pag-usapan, alam niya pag Tagalog. Pero pag yung English, sino yan? Sino yan? Di ba English si amo?
Mm-mm.
Binigay ko na sa kanya, sabi mo yung location. Oh, inabot ko sa kanya yung telepono. <laughs> Asaway.
Oh, tapos?
Tapos siya nakapag-usap na ng location. O, sabi niya, lumabas ka na, nandun na yung lalaki.
Sus, si nanay.
Diba? Parang gago. Lala, boyfriend ko. Sabi niya. <laughs> Ito si Maricel gago. Ah, saan yung location? Asa, kaya kita tinext. Sabi ko, saan location niyo? Saan ulo talaga si Maricel? Hindi mo lang sinabi na may order, ang baliw, di ba? Pero dapat sa Al Kursi yun pupunta. Ah.
Sabi ko, sa two or three kasi ang amo ko wala.
Oo.
Pag lampas na, hindi ko na yan kukunin. Ika-cancel ko na yan.
Ah.
Sabi niya, hindi, saglit lang, makuha mo na agad. Ay, hindi.
Bata pa siya. Mga siguro mga na twenty-three, twenty-six. Bata pa siya.
Mm.
Um, nasaan ka na, amo? Nasaan ka na? Nandun pala.